Hello mga kababayan. So guys, nitong nagdaang araw ay ipiniliwanag ni Senator Robin Padilla kung bakit naipagkanulo o parang trinaydor ni Senator Bato etong si dating Senate President Migz Zubiri. So sa pagkakapaliwanag niya sa kanilang uh, P D P, no, uh, grupo ng P D P ng mga senador na kinabibilangan ni Senator uh, Tolentino, Senator Bong Go, kabilang na nga siya, siya daw ang president ngayon, acting president ng P D P, si Senator Robin Padilla, at saka si Senator Bato de la Rosa. Ang kanila daw pinangahawakang prinsipyo ay loyalty sa party nila. Kumbaga man, uh, sila, ang pinaninindigan nila dahil isa silang partido, dapat isa lang ang kanilang desisyon. Kumbaga, kung nasaan ang desisyon ng isa, kailangan nandoon ng lahat. So, kumbaga, pinapaliwanag niya na dahil sila, bumoto sila, halimbawa si Senator Tolentino, Senator Bong Go, Senator Robin Padilla, ay bumoto sila para sa panibagong Senate President na si Senate President Mig, ano, Senate President Chiz Escudero na ngayon, ay kailangan na nandoon din ang boto nitong si Senator Bato de la Rosa. So guys, uh, dito masasabi natin na napakapangit ano, at napakabantot na prinsipyo ang pinangahawakan ng mga senador na uh, kaanib ng P D P. Kasi guys, alam nyo, parang sinasabi nila na sila, uh, basta't sila, ang loyalty nila dun sa desisyon ng P D P na ang pinaka-head naman talaga nito ay walang iba kundi si ex-President Duterte. So kumbaga, kung ano yung idinikta nung pinaka nakatataas, no? Kahit na nga acting president tong si Senator uh, Robin Padilla, hindi pa rin naman talaga siya actually ang nasusunod. At dito pala, silang apat na senador na ngayon ha, nanunungkulan sa ating ano, Senado, ay wala pala silang mga kanya-kanyang ano, uh, desisyon o pag-iisip. Sila pala ay uh, susunod lang kung ano ang napag-usapan ng partido. So, dito masasabi ko na kagaya ni Senator Robin Padilla, no? Ah, baguhang senador pa lang pero trapo na siya kung umasta. Kasi guys, pat, ba't ko nasabi na trapo siya? Kaya ko nasabing uh, uh, kahit na neophyte pa lang siya sa pagiging senador ay trapo na siya.
Kasi biruin nyo guys, no, kala naman natin may paninindigan ng isang ano, Robin Padilla, na yung tapang niya, no, sa kanyang mga pelikula ay uh, madadala niya sa tunay na buhay. Hindi pala guys, hindi pala siya ganun katapang. Siya pala pagdating sa politika, isa lang din siya sunod-sunuran sa mga nakatataas sa kanya at yung wala siyang sariling kaisipan. Ah, uh, dito masasabi natin na uh, kahit na siya yung acting na P D P Laban President, no, ah, siya sumusunod lang din siya kung ano ang idinidikta halimbawa ni ex-President uh, Duterte. So dito guys, malalaman natin na hindi karapat dapat na maboto pang muli itong mga senador na to. Actually, ang uh, nagsisik ng re-election, ito lang tatlo, si Senator Tolentino, Senador Bong Go, at saka si Senator ano, Bato de la Rosa. Kasi sa totoo lang, six years pa ang term nitong si Senator Robin Padilla. Pero etong tatlong senador na to, no, huwag nyo nang iboto guys, kasi isa lang pala ang boses nila. Kumbaga, sila pala, ah, kahit ah, tatlong ulo, no, eh, isa lang pala ang magiging boto nila. Wala silang pansariling desisyon ah, na para sa bayan. Sila, ang desisyon nila kung ano ang makabubuti sa partido nila. Hindi sila concerned kung ano yung dapat na maging desisyon sa ikabubuti ng bayan. Ang sa tingin ko, ang desisyon nila nakadepende sa kanilang ano, political survival. Kumbaga, sila gusto nila makasurvive politically na halimbawa ma-re-elect, halimbawa kagaya niyan umanib dito sa kampo ng majority, na halimbawa kampi kay ano, President Marcos, kasi nga seeking for re-election sila. So kumbaga man, kung ano yung dinidikta na makabubuti para sila ay ma- magkaroon ng ano, another term sa Senado, yun ang gagawin nila kung yun ang naiisip nilang tama. So guys, no, etong si Senator Bato, may paiyak-iyak pa, tapos eh, niyakap pa yung asawa ni ex-Senate President Migz Zubiri, di ba? Kumbaga man eh, samantalang siya ang naging dahilan ba talaga na sipa itong si ex, ano, si ex-Senate President Migz Zubiri dahil nga dun sa kanya pdealeaks, no, na ang susunod na magiging hakbang niya pagkatapos niyang, ano, uh, imbitahan itong isang, ano, uh, kanilang parang uh, invited na parang magiging resource person, no? Eh, uh, dadalhin na niya to sa pag-imbita kay First Lady Liza Marcos. So, kumbaga man, doon na talaga nangyari na pagkatapos na pagkatapos nung ano na yun, hearing sa pdealeaks, yung kinagabihan na yun, kinahaponan na yun, doon nasipa si ex-Senate President Migz Zubiri. Dahil talaga yun sa pdealeaks. Ah, hindi dahil dun sa halimbawa kay ano, ah, Senator ah, Bong Revilla na hindi pinahintulutan na umattend sa hearing na virtually lang dahil nga masakit ang paa. Tungkol talaga yan guys sa pdealeaks na pinag-ugatan ng uh, peking ano, dokumento nitong si Morales na pilit binibigyang buhay at gustong uh, sabihin ni Senator Bato de la Rosa na totoo. So yun talaga pinagmulan ba't napahamak tong si ex-Senate President Migz Zubiri. Pero paiyak-iyak yung pala, ah, hindi rin naman pala paninindigan na iboto, no? Etong si ano, ah, ex-Senate President Migz Zubiri at sasabihin pa niya na irrelevant na yung boto niya kasi nakuha na yung ano kailangan boto na fourteen sen- ano, senador ang kailangan pumirma para mapalitan nga uh, ng bagong lidera- liderato itong ano Senado. Kumbaga parang sinasabi niya kahit hindi siya bumoto eh matutuloy rin naman. Eh gano'n naman pala na kahit hindi ka naman pala bumoto eh matutuloy din naman. Eh ba't ka pa bumoto? Eh ibig sabihin wala kang sariling ano bait, no? Bawat isa dito sa mga P D P na mga senador, no? Uh, uulitin ko, Senator Tolentino, Senator Bong Go, Senator Robin Padilla, Senador uh, Bato de la Rosa, mga walang sariling bait yan, walang sariling kaisipan, guys. So, wag na wag niyo iboboto yan, ha. Please lang, ang iboto nyo, sumubok kayo sa mga bagong pangalan, at least baka sakali maiba naman ang ano, ang sitwasyon sa Senado, manaig ang katarungan at manaig ang mga may konsensya at saka may ano, yung may paninindigan. Ah, dito pinapakita na ang apat na senador na to, walang paninindigan, bagkus loyalty lang talaga sa party ang ano nila, ang adikain nila. Loyalty na mag-survive sila politically para sa kanilang pansariling kapakanan. So ayun lang guys, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!